Gustong patigilin itong N T F L C A C, i-abolish, para maghari-harian na naman ang mga demonyong makakaliwa, which is na nangyari-harian na dyan sa Congress. Dinadawit si Sara, yung mga recycled issue patungkol kay Inday, ay actually hindi patong, ay ano eh, gawa-gawang issue eh. Anong kredibilidad ni Trillanes? Anong kredibilidad ni Lascañas? Tama sabi ni Inday, kung siya ay may nalabag o you know, nalabag siya kung ano man yung binabato sa kanya, kasuhan siya sa Pilipinas. Bakit humihingi ng rescue si Liza at Kuting sa ibang taas no kahit kanino, huwag tayo paaapi sa ibang lahi. Eh means nakikipagtaksilan sa ibang lahi, nandiyan dyan sa loob ng Malacanang. Kasi yan ang pinagmamalaki ni Liza, nakakampi daw niya kami dito sa Amerika. Protektado daw siya ng Amerika, kaya magagawa niya kung ano yung gusto niya. Ako, ang Amerikano, ang Pilipino-American na hindi niya kakampi sa kanyang kababuyan, sa kanyang panggigipit, sa kanyang pagjojombag sa uh, kay Kuting, at pagbibigay kay Kuting ng polvoron para lalo maging bangag na bangag. Ha, Liza? Tangina ka? Kiniklaim mo, pinagyayabang mo, kakampi mo ang Amerika. Hindi kita kakampi. Kalaban ka ng Pilipino. Kalaban ka dahil ikaw ang punot dulo ng kademonyohan ng pagpapahirap sa Pilipino. Kaya kayo na nakikinig sa akin, mga kababayan, mag-meeting-meeting kayong magpapamilya, ipasa ninyo ito sa inyong mga anak. Hindi lang yung, you know, patiktok-tiktok yung mga anak ninyo, nakasalalay yung kanilang kinabukasan dito, mga palangga. Hindi Pilipino yung nagko-comment. Masyado kayong, uh, masyado kayong, ano, uh, parang pakialam, eh, nakikialam sa mga isyong politika. Okay? May mga nagko-comment sa akin ng ganyan. Ang pera natin, pera ko, remittance ko, remittance mo, tax mo, dyan sa Pilipinas, ginagastos ng mga buwakang inang politiko na ito. Dapat nga, bawat bata ay ini-educate sa, sa, sa first day pa lang ng school nila, ini-educate na makialam sa usaping panglipunan. Dahil hindi pwede tayong walang pakialam sa mga politiko. Hindi mo pwedeng sabihin, ay, hayaan mo na pare-pareho lang sila. Kung ganyan ang inyong paman, you know, pag-iisip na huwag tayong makialam sa usaping politiko o politika pala, patuloy na mamamayagpag ang pabubudol ng mga susunod o mga nakaupo ngayon katulad ni Tambaluslos, ni Romualdez, ni Zaldy Co na nagbabayad ng trolls, na nagbabayad, binabayaran ang mga kawawang Pilipino through ayuda, A I C S, lahat, you know, binabayaran para bilhin ang mga pagkatao ninyo. Di ba during the Senate hearing?
May finlash si Senator Imee doon ng mga video, tinatanong yung mga tao, alam mo ba kung ano ibig sabihin ng People's Initiative? Ano sabi ng mga tao? Ay, hindi ko po alam yan, ganyan, ganyan. Ayun po yung, ano, pagpipirma ka, may ayuda ka. See kung gaano ka powerless in terms of mental kaisipan ng ating mga kababayan. They don't have knowledge. Diba? Wala silang ka-I D idea na binubudol sila. Kaya nga sila pinagsasamantalahan ni ng mga kongresistang mga hinayupak na ito. Kaya sila pinagsisa-, pinagsasamantalahan ni Liza kasi ang tingin ni Liza sa Pilipino ganito. Nandidiri sila sa'yo. Ayaw ni Liza. Ganun yan. May pa, meron siyang ano eh, meron siyang drama. Ayaw na niya sa pangit. Okay? Buti hindi niya sinapak-sapak yung sarili niya na mukhang dugyot, mukhang koritot. Bawat magandang babae na nakadikit kay Kuting, pinagseselosan ng hinayupak na yan. Kasi ganun siya ka-insecure. Diba? Ganon nagtatantrum. Nakita niyo naman nung send-off doon sa Vietnam. Na akala mo, you know, iniwa, binastos niya si Inday Sara. Siya ang bastos. Kasi protocol yan, hindi mo pwede sabihin na, eh at least, ang sabi ng mga dugyot, yung mga binabayaran ni Zaldy Co, ay, sabi ganon, eh at least hindi ano plastic si ano si First Lady Ahas. Siya nga. Pag sinabi mong makipagplastikan ka o hindi ka makipag, yung actual encounter na wala namang silang government po, ay, wala silang, hindi sila taong gobyerno, yaan, nanonood ang iba't ibang lahi o yung mga international observer. So nakita nila patalon-talon na parang trompong kuritot si Liza doon, trompong butod, di ba? Na hindi niya alam kung anong gagawin niya, di ba? Iniiwasan niya si Sara. Nakita niyo yung pressure nasa kanya. Si Sara, dignified, nakatayo. Si Liza, paikot-ikot daw gaga, alpotera ang hitad. Kung di ba naman buang yan, di ba? Kung matalino ka, kahit na hindi ka, hindi ka iskolar ng bayan, kung meron kang konting kaisipan, kailangan niyang sumunod sa protocol. May mga protocol na tinatawag. Dahil bangag siya. Laklakera, nikotenera, polvoronic, lahat. Hindi niya ngayon kayang kontrolin yung kanyang sarili. Ganon po yung mga addictus benedictus. Kanyang pagngingiwi, eh, mm, di ba ganon? Ano yan? Ano ang tawag dyan? Mga palangga, involuntary. Kasi, mm, kahit ano mang gaganon ka, <laughs> gaganon si Kuting, mga kababayan, gumaganon-ganon talaga. Kasi hindi mo kayang kontrolin yung muscle mo. Kasi, you know, yung brain, di ba, hindi niya na kayang kontrolin yung utak niya.
Kasi nga pulburon na. Ganon din si Liza dahil laklakera, pag sinira mo yung utak mo sa bisyo, hindi mo na kayang kontrolin, wala kang pakialam. Actually, ang kanya ngayong ano, mantra, wala daw siyang pakialam sa sasabihin ng taong bayan. Wala siyang pakialam kasi feeling niya ay hari-harian siya. Kaya ang gusto niyang gawin, mga kababayan, ay ibagsak si Inday Sara ang mga Duterte para sila ang maghari. Gagamitin daw nila lahat ng power nila sa pamamagitan ng pagbayad ng mga TikTokers, Facebook page, lahat para ibagsak kayo. Ay, ibagsak si Inday. Ibagsak tayo. Ngayon, ano gagawin natin doon? Yung mga, mga, mga palangga dito. Sa, kayo, pag may mga anak kayo, mga TikTokers, i-, alalayan niyo yung mga anak niyo. Mga anak, huwag kayong pasasilaw sa kakarampot na barya na tuturuan kayo kung sino man mag-, mag-message sa inyo na babayaran ko yung eight thousand, ten thousand, thirty thousand. Ipasabihin niyo sa mga anak niyo, kapalit ng thirty thousand, twenty thousand na yan, ay kinabukasan ninyo. Yung mga